Ang Top World National Cultural Costume Award ay nagpapakita ng kahalagahan ng kultura ng bawat bansa sa kanilang pambansang kasuotan. At ang ilan nga sa nagwagi sa taong 2023 ay ang ating mga kababayang Filipino na nagbigay ng karangalan sa ating bansa.
At para bigyan po tayo ng detalye tungkol sa naganap na Top World National Cultural Costume Award for 2023, makakasama po natin live sa studio ang National Director nito na si Mr. Adrian Stephen Cabuhat at ang nanalo bilang Best National Costume at Best National Model na sina John Phoebe Gaurana at Faye Lindsay Eduardo. Good morning! Welcome sa Rise and Shine Pilipinas.
Good morning po.
Good morning po.
Good morning! Sir Adrian, ano po ba itong Top World National Costume Award? At ano-ano ang mga hakbang na ginagawa ninyo para syempre mapanatili at mapalawak ang Culture Costume Award sa buong mundo?
We actually choose the best designers po na magre-represent po dun sa mga bata na sinuot.
Okay.
So I'm very proud to say na iba-ibang lugar po sa buong Pilipinas yung sinuot po ng mga candidates natin. And surprisingly, lahat po ng categories po na ipanalo po natin sa
Wow,
Yun, congrats!
lahat. Yes.
congratulations.
Congratulations sa pagkapanalo ninyong ito. I wonder ano yung inyong mga naging experience doon. Pwede niyo ba ibahagi sa amin din yung naging inspirasyon sa inyong naging winning costume at ang kultural na kahulugan nito sa ating mga winners? Sige, go ahead.
Okay, sige, sige sa inyo.
Go, Sean.
Hello po.
Yeah, that's good na already.
Ah, yes, that's okay. That's working.
For me po, since ang costume ko po is Filipiniana, which is very Maria Clara-like.
Okay.
Dinaan ko lang po sa aura. Like, aura,
Ayun.
Wow.
ganon, ganon.
<laughs>
And gladly po, naipanalo naman po natin.
Ayun. How about you?
How about you?
Sige, you have your mic naman.
Go, Faye.
Okay, go on.
My cultural costume is inspired by, I mean, is designed by an environmental advocate, Maria Purple Diviri, and my cultural costume is inspired by our national bird and the side touch of the costume is in the color of red and blue, and it's inspired by our Philippine flag.
Okay.
Yun, inspired by the Philippine flag.
Ayun.
How about you tell us about your winning costume?
My national costume po is Mascara Festival on Bacolod City Mascara Festival. I'm representing that city, Bacolod City. And my national costume is Mascara Festival. I am very proud to represent that city because that is my hometown.
Hometown. Wow.
Oh, I wonder about yung mga sash nila. This is the flag of Spain.
Spain.
Bakit ganon?
Yes. Sa Spain po kasi yung competition. Yes.
Ah, okay, I see.
Ah, I see.
Well, si Ashanti ang overall winner. So, paano mo inihanda yung sarili para sa competition na to?
Yes.
And ano yung nagmarka siguro na unique style na meron ka during the competition?
For me po, I really think it's the Filipino beauty talaga po.
Okay.
Oo.
Tsaka po, yung aking costume po kasi is very detailed. So, ayun nga po, like I said po kanina, ididaan lang po sa aura ng pak.
Yan. Sinong gumawa ng costume mo?
Ang costume ko po is made by Miss Candy Segovia.
Yun.
Ayun.
To Jan and Faye naman, sa process ng pag-prepare ninyo sa kompetisyon na ito, ano yung mga kinaharap ninyong pagsubok or challenges at paano nyo na-overcome ang mga ito na para ma-represent nyo yung isang costume talagang napahanga ninyo yung mga judges natin?
Go, Phoebe.
Yung mga challenge po na naharap ko po is yung mga costumes ko po na paano po ito irampa at sobrang bigat din po ng aking national costume. Pero po, tiis ganda lang po ang tawag doon hanggang dulo.
<laughs> Ilan Nakakatuwa mga
Ngiti-ngiti lang din po.
Nakakatawa yung wit and humor nila, eh, no?
bata, no? Ilang taon ka na?
10 years old pa lang
10
10 years
po.
years old.
old, nagko-compete na sa ibang bansa. Why not?
Diba? Ako dati parang papaway pa ako ng tsaka patintero, eh. Oo.
<laughs> True.
Eh, how about si Faye? Kamusta yung mga naging challenges mo? Kwentuhan mo kami.
I'm gonna be thanking Sir Adrian because if it wasn't for him, I'm not gonna be here today. And at first, we didn't know if we will win because almost po lahat po ng mga countries, halos po silang lahat is magaganda. And sa tingin ko po, ang kinahanga po sa akin ng mga judges is simplicity. Kasi po, I believe na tayo pong mga Filipina ay kilala dahil sa simplihan natin. Kasimplihan po na 10 din.
Ayun. Ikaw, ilang taon ka na? 10 years old din, ano?
Tende.
Ang galing, ano?
Eto si Miss Aura.
15 po.
15, di ba?
15 years old.
Dinaan sa aura. I love it, di ba?
Why not? Ako 35.
Ashanti. Dinadaan mo rin ba sa aura?
<laughs> Ano sa aura minsan ang mga bagay-bagay.
Dapat naman talaga eh, oo.
<laughs> Ito balita namin, Jan, Jan Phoebe, na lalaban ka sa Princess of the Universe 2024 sa Dubai, UAE naman.
Oo.
Ang bongga naman ngayong October.
Wow! International.
Ano naman ang dapat naming abangan sa'yo dito? At invite mo yung mga viewers to support you.
Invite ko lang po kayo na abangan niyo po ako sa laban ko po sa Dubai. Sana po sa mga supporters ko po, i-support niyo po ako dyan. And hello po sa inyo. And thank you po pala sa lahat po na nanonood ngayon at sa lahat po na nagsosuporta po sa akin palagi. And sana po Ay ma-representa ko po yung Pilipinas sa Dubai at mapanalo ko po ito. Proud Filipina po here!
Wow! Sir Adrian, anong message natin syempre sa mga Filipino patungkol sa kahalagahan syempre ng pagsiguro na talagang pinapakita natin yung ating kultura in terms of our costume or kasuotan?
I would like to take this opportunity din po na i-mention, hindi lang po nakapunta si Darling Edrelin kasi napanalo din po natin yung sa adult category. Si Candy Segovia din po yung gumawa ng national costume niya.
Okay.
So sa akin po yon, age and your gender doesn't matter. Basta maipakita mo po yung kultura ng bansa mo, maipakita mo yung galing, at saka mailabas po yung, sa akin po kasi kailangan age appropriate po yung mga suot ng mga bata. Kaya I'm an advocate po na dapat yung pinapasuot natin sa kanila from head to foot, pati sapatos po, dapat comfortable sila at saka kailangan po nagpapakita din po ng kakayanan tsaka ng personality ng bawat bata.
Ayun.
Kaya i-look forward nyo rin po yung mga laban. Bukod po kay Phoebe, may mga lalabas pa po ng mga Pilipinas Talent Star models po sa iba't ibang mga bansa. At i-invade po namin yung 2024 with a lot of wins again. Yes.
Ayun. Meron po ba kayong upcoming activities and events na dapat pong abangan po ng ating mga viewers?
Opo. We also have competitions upcoming sa Amerika, sa Korea. Tsaka yun po, sa mga gusto pong maging part ng Pilipinas Talent Star, message us on our Facebook page. We're open po, both male and female at all ages po. Marami pong competitions na lined up for 2024.
Ayan. So, thank you very much sa pagbibigay ng detalye sa amin patungkol sa naganap na Top World National Cultural Costume Award 2024. Siyempre sa mga susunod niyo pang mga gagawin, Mr. Adrian Stephen Cabuhat, Ashanti Madrazo, John Phoebe Gaurana, and Faylin C. Eduardo. Again, thank you so much and stay safe. Good luck.
Happy New Year sa inyo.
Happy New Year!
Congratulations.